May gumalaw na. Oh my God. Wow. Sancti Patris Benedictus. May naririnig akong wow. Grabe dito mga idol. Sobrang creepy dito guys. So, papasok na tayo dito. Oh. Guys. Ngayong gabi mga idol ay ating pupuntahan yung bahay na may nagpakitang white lady mga idol sa bintana. So yung bahay na yun guys, grabe, sobrang creepy. Pinagalaw pa yung mga upuan at saka yung pintuan sa loob ng silid sa bahay na yun mga idol. Shout out na pala sa inyong lahat guys, sa lahat po ng mga sumuporta sa aking channel, sa mga nagstay dyan. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat mga idol. Panoorin nyo. Sisimulan ko nang pasukin yung bahay na sobrang creepy. Ito na guys, papasukin na natin yung bahay. Ayan, so alas 10:30 na ng gabi mga idol. Ngayon, masasaksihan natin guys kung gaano ito ka-creeping bahay na to mga idol. So, yung may ilaw pala yung ano mga idol, oh, yung sementeryo dyan sa ano, sa unahan. May mga nilibing dyan guys, yung mga kamag-anak dito na yumaong, anong tawag dito, yung mga yumao na mga kamag-anak nila guys. Diyan nilibing sa ano, sa tabi ng bahay na to guys. So sisimulan na natin pasukin to mga idol. Dito lang ako mga ano, dadaan.
Ayan na guys. So nandito na ako sa bakuran ng bahay na to. Sobrang kinakabahan ako guys kasi nga oras natin guys is mag alas 10:30 na ng gabi mga idol. Yan na guys. Papasok na tayo sa pintuan ng bahay na to. Ayan. Kita natin sa ano guys. May narinig ako guys. I-zoom out natin yung video natin. Ayan. May gumalaw na naman. Oh my God. Wow. Sancti Patris Benedictis. Inorasyonan ko mga idol. Baka lumabas. Close natin guys. Close natin yung pintuan dito guys. May ano pa oh. May naririnig akong kakaiba dito guys. Ibang tunog mga idol. Ibang tunog yung narinig ko ngayon guys. Wow. Grabe dito mga idol. Sobrang creepy dito guys. So papasok na tayo dito.
Guys, ito na yung kaloob-looban ng bahay. So mapapansin natin guys, may mga gamit pa dito mga idol. Parang may kumakalabog sa itaas ng bahay mga idol. May dalawang ibon dito guys. Oh. Ayan guys. Ano kayang ibig sabihin nito mga idol? May napansin ako sa itaas mga idol. Oh. Ayan oh. Baka daga lang siguro guys. Pero itong bahay na ito ay sobrang nakakakilabot ng bahay na ito mga idol. Pupuntahan natin sa itaas guys. Wow. Lah. Hello? Parang pinaglalaroan niyo ako dito ah. Ayan guys.
Gumalaw ulit yung ano, yung upuan guys. Kamakailan lang mga idol, yung nagbo-vlog ako dito. Wow. Huwag kayong magalit sa akin ha. May mga dumadaan na parang motorsiklo yata yun guys. Kasi dyan sa unahan guys, may ano dyan, kalsada dyan sa unahan mga idol. Dito ulit yung dalawang ano. Grabe. Sobrang nakakatakot dito guys. Oh. Yan guys, biglang bumukas na naman yung ano. Andyan ka ba sa upuan? Lalapitan natin guys. Wow. Guys, itong upuan guys, kanina nandito to. Hello? Oh.
Parang gumagalaw tong ano guys. Sige nga. Lo. Hindi hook yun siya guys oh. Gumalaw talaga yung aparador mga idol. Pwede mong pagalawin yan kung nandito ka. Parang iba yung ano ng hangin dito guys. Sa likuran natin. Parang pinapagalaw nila yung aparador mga idol. Ah, gumalaw talaga guys oh. Nandito ka ba sa loob? Nandito ka ba? Pwede mo bang pagalawin ulit? Grabe guys.
Ayun guys. So dito na ano, hindi siya ma-open mga idol. Nakalock siya na pintuan. Hindi natin mapasok kung anong kababalaghan yung meron dito guys. Ewan ko kung parang may pumupunta dito guys. Siguro nagdadasal siguro dito guys. Parang may bumato sa akin dito mga idol. Grabe, grabe dito mga lodi. Grabe, kinakilabutan ako guys. Yan. Pinawisan naman ako dito mga idol. Wow. Dito, nandito sa ano natin. Nandito sa likuran natin mga idol. Hello? Huwag niyo akong sasaktan ha. Yan. Ginagalaw yung ano guys. May biglang sumulpot na parang ano yan. Parang plastic bottle. Ito guys. Sobrang nakakatakot ang bahay na to mga lodi. Guys. Nag-iba na naman yung posisyon ng aparador na to guys. Oh.
Kayong magalit sa akin ha. Ano guys, nakakatakot talaga dito sa ano, sa itaas ng bahay na to guys. Sobrang nakakatakot. Grabe yung paramdam dito mga lodi. Ayan, so bababa tayo mga lodi. Dito tayo dadaan ulit sa dinaanan natin guys, sa may hagdanan. Ito na. Na-experience ko na yung kung gaano ka-creepy yung bahay na to guys dito sa loob. So bababa tayo mga lodi. Grabe guys. Pati dito sa ibaba ng bahay mga lodi. Sobrang creepy guys. Nagpaparamdam pa rin sila dito. Ayan. Pag may nahagip yung camera natin mga lodi, mag-comment kayo guys. Screenshot nyo. At ayan, babalikan natin to. At pakiramdaman natin guys kung anong pwede natin gawin guys para mas makakuha tayo ng mga ebidensya dito sa ano, mga evidence mga lodi dito sa loob ng bahay na to guys. Ayan, maraming thank you po sa inyong lahat. At na-experience ko talaga yung kung gaano ka-creepy itong loob ng bahay na to guys. Ayan. Nandito naman yung upuan guys. Oh. Ewan ko kung dito to kanina. Ayan. Lalabas tayo mga lodi.
Ayan, so ayan yung libingan dyan guys. Hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat yung lahat. At God bless po. Mag-ingat po tayo palagi sa pangaraw-araw guys, kung saan tayo makakapunta, makakarating. So thank you so much yung lahat. God bless. Grabe yung paramdam guys. Grabe, sobrang creepy. Pati ngayon guys, oh, grabe yung kilabot sa ano ko guys, oh. Yan. Napapansin nyo ba mga idol? Ganito ko pag nararamdaman ko talaga yung mga kababalaghan at mga elemento sa paligid ko guys. Grabe yung kilabot sa katawan ko mga idol. Yan, maraming salamat yung lahat guys at uuwi na tayo mga idol. Thank you so much. I love you all guys. Maraming salamat.